Ang nakaraan, nagsimula ng labanan ng ating bida at kanyang mga kasamahan ang isa sa mga halimaw na nagkukubli sa dilim na tinatawag na Paler. Ang lahat ay masigasig na lumaban at nakipagtulungan sa ating bida. Walang habas nilang pinaghihiwa at binarubol ang mga ito. Sa magaling na pagbubuklod ng ating bida at sa kanyang mga plano. Isang mabilis na paglipol ang kanilang ginawa, sa tulong ng mga mercenaryo at ang grupong elit ng ating bida. Tuluyan na nga nilang naubos ang mga halimaw. Ang lahat ay masayang nagdiwang sa kanilang pagkapanalo. Ngunit sa kanilang pagsisiyasat napansin nila na mayroong tatlong nawawala sa kanilang pangkat. Habang isang grupo ang tumatakas sa pangunguna ng kumag na si Manes. Naudyukan niya ang dalawa niyang kasamahan. Sa kanilang pagtakas hindi nila inaasahan ang mapanganib at dambuhalang halimaw ang kanilang nakatagpo na nagtatago sa dilim. Sa matinding takot ang bumalot sa kanilang tatlo habang papaatras. Ang pagpapatuloy, biglang sumambulat ang napakalaking pulang ahas, ang matatalas nitong matay nag-aalab sa galit at tila handa ng manakmal. Ang mahahabang katawan nito'y mahigpit na nakapulupot sa isang nagliliwanag na bughaw na bato, na wari isang kayamanang matagal nitong binantayan. Sa paligid, nagkalat ang mga kalansay, patunay ng mga naging biktima nito, na marahil ay walang awang pinaslang. Sa nakakatakot nitong bibig, nakaipit ang tatlong duwag na nagtangkang tumakas. Wala itong pagmamalasakit ng basta na lang ibinagsak ang mga ito sa lupa, kasabay ng mga nabubulok na buto, na parang patunay na isa lamang silang dagdag sa mahahabang listahan ng kanyang nasawi. Mabagsik ang tingin nito, tila nagbabanta, isang tahasang babala sa sinumang magtatangkang lumapit. Ang malamig at nanlilisik nitong mga mata ay nagpapahiwatig ng isang di mapapantayang puot, mistulang isinasaad na walang sinuman ang makakapasok sa kanyang teritoryo nang hindi nagbabayad ng dugo. Makikita ang mga tambak ng putol na kahoy na iniimpok sa gilid, habang sama-samang nagtutulungan ang mga mercenaryo sa paglilinis ng daraanan. Isa-isang inaalis ang mga sagabal at mga tipak ng troso, habang patuloy silang lumalakad patungo sa kanilang paroroonan. Punong-puno na ang kariton, sigaw ng isang mercenaryo habang itinataas ang isang huling piraso ng kahoy. Mag-ingat, agad na tumabi upang bigyang daan ang kasamahan. Bilisan natin, linisin na natin ang nakakainis na kagubatang ito. Dagdag pa ng isang hindi mapakiling mandirigma, halatang nais nang matapos ang gawain. Makikita si Kaor na nakatanaw sa mga abalang mercenaryo, saka nagsambit, mukhang hindi na natin kailangang utusan pa.
Isang bahagyang ngiti ang sumilay sa kanyang labi, tila nasiyahan sa kasipagan ng kanyang mga kasamahan. Samantala, abala naman ang ating bida sa pagputol ng puno, mahigpit ang hawak sa kanyang palakol habang bawat bagsak nito ay tumatagos sa matigas na kahoy. Dagdag pa ni Kaor, hindi ko pa kailanman nakita ang mga tamad na mercenaryong ito na maging disiplinado tulad nito. Makikita ang mga mercenaryong mabilis na kumikilos, walang pag-aaksaya ng oras sa mga gawaing naatasan sa kanila. Dumaan naman si Jillian at mahina niyang winika, hindi tulad ng isang tao dyan. Tila may pinaparinggan ito. Napalingon si Kaor at napasambit na lang ng, ah. Halatang naaasar sa narinig. Maya-maya, lumapit si Kaor sa ating bida at nagtanong, lahat ba ng taong ito ay palalayain pagkatapos ng ekspedisyong ito? Sayang naman kung gagamitin lang sila ng isang beses tulad nito. Tumugon naman ang ating bida habang tinatadyakan ng bumabagsak na puno, huwag kang mag-alala. Plano kong upahan silang lahat bilang aking personal na mga sundalo. Habang nakatingin sa kanyang gilid, tahimik na nag-isip ang ating bida, ang kanyang mga matay lumulubog sa malalim na pagninilay. Isa ng bukas na lihim, ang naiisip niyang mga salita, ang mga mercenary ay kulang sa disiplina, kung ikukumpara sa mga karaniwang sundalo sa malawakang labanan. Wala silang mahigpit na hierarkiya o ang masusing pagsasanay na tanging mga sundalo ng isang kaharian lamang ang nagtataglay. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, ang karanasang kanilang nakuha sa mga digmaan at laban ay naging daan upang sila'y humubog at maging higit pa sa karaniwang mercenaryo. Higit pa sa lakas at tapang, sila ay natutong maging matatag sa gitna ng mga pagsubok. Sila ang magiging matibay na pundasyon upang palawakin ang aking hukbo. Habang ginugunita ng ating bida ang mga laban at sakripisyo ng bawat mercenaryo, dumating ang grupo ng mga Cerberus kasama ang bise-kapitan nito. Nagsalita si Longhair, Kapitan Kaor, kami ay nagkalat na ng mga bangkay ng Paler tulad ng iyong iniutos. Pinuri naman ni Kaor ang ginawa ni Gazel. Magaling, Gazel, wika ni Kaor, tama ang iyong ginawa. Ang mga bangkay ay magsisilbing babala sa iba. Kinuha ni Kaor ang atensyon ng ating bida. Lumingon naman agad ito at sinabi, mukhang maayos ang trabaho na naiatas sa kanila, naikalat na ang mga bangkay. Wala pang ibang halimaw na lumilitaw. Marahil isa o dalawa lang ang dumaan, pero hindi naman tayo inatake, dagdag pa ni Kumag. Napalingon naman ang ating bida sa masukal at madilim na kagubatan. Masusing tinitignan ito, ang bawat puno at halaman na sumasakop sa dilim ng gabi. Tila may naramdaman siyang kakaiba, isang presensya na mahirap ipaliwanag. Sana ilusyon ko lang ito, pero, sambit nito sa sarili. Naputol ang kanyang iniisip nang biglang dumating si Belinda mula sa itaas. Tinawag niya ang ating bida tila nag-aalala. Nagpahayag ito na nakabalik na siya. Tinanong naman siya ng ating bida, may nakita ka ba sa unahan?
Tumugon ito ng oo, ang kanyang mga mata ay niningning at tila punong-puno ng excitement. Oo, may nakita ako, sagot niya, ang boses ay puno ng sigla. Nabigla ang ating bida sa winika ni Belinda. Hindi niya inaasahan ang sagot, kaya't agad siyang lumingon sa likuran at sumigaw ng utos, mula ngayon, tayo ay kikilos sa buong bilis. Humanda ang lahat, malapit na tayo sa ating destinasyon. Dagdag na sambit ng ating bida, ang kanyang tinig ay puno ng determinasyon at pananabik. Makikita ang elite na grupo ng ating bida na tila namamangha sa kanilang nasasaksihan, hindi makapaniwala sa liwanag na tumambad sa kanila. Ang tanawin ay tila isang kababalaghan, isang liwanag ang sumambulat sa kanila. Tila ang mga mercenaryo ay nagulantang sa nakita, hindi malaman kung paano magre-react sa hindi kapani-paniwalang tanawin sa kanilang harapan. Nagwika ang lalaki na may isang mata, hindi maaari. Totoo ba ito? Sambit ni Gordon, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa hindi kapani-paniwalang tanawin. Ngumiti ng bahagya ang ating bida, habang pinagmamasdan ang nasa harapan. Nagsambit ito ng malumanay ngunit may kalakip na bigat, ito ang pangunahing dahilan kung bakit natin sinimulan ang ekspedisyong ito. Ito ang mataas na grado ng runestone. Puno ng naglalakihang bato sa kanilang harapan na may iba't ibang kulay at nagliliwanag. Ang bawat isa ay kumikislap na parang mga bituin sa kalangitan. Ang lahat ay natigilan, hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan. Napapalibutan ito ng usok na dahan-daang umaakyat, at ang mga bato ay nagniningning pa, naglalabas ng isang misteryosong enerhiya na nagbigay ng kakaibang pakiramdam sa hangin. Makikitang nag-uusap ang dalawa, si Kaur ay pinagpapawisan, nagsambit ito ng, totoo palang may nakatagong kayamanan sa loob ng kagubatang ito. Tumugon naman si Jillian ng may ngiting matipid, sabi ko na, laging may plano si Ginoong Bata. Ang tono ni Jillian ay proud na proud, alam niyang hindi madali ang lahat ng ito, pero may dahilan sa bawat hakbang na ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa kasiyahan ni Belinda napayakap siya kay Ghislaine, Og at nagwika ng may masayang tono, nagtatanong ito kung paano niya nalaman ito. Ang ating bida ay tila nawala lahat ng pagod sa pagyakap o sa rune. Lahat ng iyan ay runestones. Isang bagay na bihirang mahawakan ng sinuman sa buong buhay nila. At ngayon, narito tayo, sa harapan ng isang bundok ng runestones. Sambit ng mga mercenaryo, ang kanilang mga mata ay puno ng pagkamangha. Nagsalita pa ang isa na, kung madadala natin lahat ng ito pabalik, siguradong yayaman tayo. Hindi, may isang tinig na sumingit mula sa likod ng makapal na usok.
Ang boses nito ay may matinding puwersa, nakakakilabot at mapanindig. Ang ating bida ay tumayo ng tuwid, seryosong nakatingin sa pinagmulan ng tinig, ang kanyang mga mata ay nagliliwanag ng matalim na tingin sa narinig. Wala ni isa sa inyo ang makakaalis dito, dagdag pa ng misteryosong boses. Bigla, isang nakabaluti at naagnas na bangkay ang humarap sa kanila. Ang mga mercenaryo ay nagsigawan nang makita ito, at agad nilang nakilala, si Manas. Isa itong bangungot na muling nagbalik, tuluyan itong bumagsak sa lupa, ang usok ay kumalat, pinapalakas ang takot at tensyon sa hangin. Ikaw, hangal na bastardo. Sigaw ng isang mercenaryo na may eye patch, ang galit ay sumabog mula sa kanyang labi. Anong ginagawa mo rito, hayop ka? Sumigaw naman si Gordon, ang kanyang boses ay puno ng puot at pagkabigla. Hindi na nag-atubili si Gordon at tumakbo patungo kay Manas, ang mga hakbang niya ay puno ng galit. Ngunit bago pa man siya makalapit, ang ating bida ay mabilis na pumagitna at pinigilan siya gamit ang kanyang espada, nagbigay ito ng hudyat na kailangan nilang huminto. Naghanda ang ating bida, ang mga mata nito ay matalim na nakatutok sa paligid habang ang dalawa ay wala pang kaalaman sa nangyayari. Bumwelo ang ating bida, tila nag-aabang ng tamang pagkakataon upang magsagawa ng isang malupit na atake. Isang mabilis na galaw, at nagpakawala siya ng isang malakas na was-iwas, ang hangin ang tumungo sa makapal na usok. Habang ang usok ay dahan-dahang nawawala, bumulaga sa kanilang harapan ang isang kakilakilabot na tanawin, napakaraming buto at bangkay ng iba't ibang nilalang, nagkalat sa lupa. Nanindig sa takot ang lahat sa kanilang nasaksihan. Ang hangin ay malamig at mabigat, dala ng kaba na nagmumula sa bawat mata na nagmamasid sa paligid. Isang mercenaryo ang nagtakda ng tanong, bakit ang daming bangkay dito? Ano talaga ang nangyari? Mabilis na sumagot si Gordon, ang boses ay matalim at puno ng takot. Hindi lang bangkay ng halimaw. May bangkay rin ng tao. Makikita ang grupo ng ating bida na naghahanda na sa paparating na laban na nasa kanilang harapan. Bibatang Panginoon, sambit ni Belinda, ang boses ay may halong kaba. Duke, wika ni Jillian, tila puno ng alalahanin, ang kanyang mga mata ay hindi maiwasang mag-alinlangan. Mukhang hindi tayo makakapagmina ng runestone ng madali, turan ng ating bida. May posibilidad na ang puso ng runestone doon ay pugad ng isang mataas na antas na halimaw. May ilang mga bangkay na naaagnas na, nangangahulugang matagal nang naroon ang halimaw na iyon. Ang lasong gas mula sa tumpok ng mga bangkay ay humalo sa hamog, dahilan upang hindi makita ang mga bangkay, kaya hindi natin ito agad napansin. Turan ni Ghislaine sa lahat. Nag-iisip ng malalim ang ating bida, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa harap. Nakakainis, bulong nito sa sarili, walang anumang espesyal na bakas kung may panganib sa puso ng runestone.
Kinuha ng ating bida ang atensyon ng lahat, ang kanyang boses ay puno ng otoridad. Makinig kayong lahat, maging handa. Papalapit na ang labanan. Ngunit bago pa man sila makapaghanda, biglang lumitaw ang napakalaking ahas sa kanilang harapan, na kanina pa nagkukubli sa makapal na usok. Walang intro, bigla na lamang binuka ng ahas ang kanyang bibig at sumunggab paharap. Makikita ang mga matatalas nitong pangil at ang napakalaking bibig na handang lamunin ang sinuman. Buti na lamang at nakita ito ng ating bida, at hindi nag-atubiling sumugod upang protektahan ang mga nasa harapan. Habang ang lahat ay nakaharap sa ating bida, laking gulat nila nang sabay-sabay silang lumingon sa likuran. Ang mata ng bawat isa ay punong-puno ng takot at pagkabigla. Agad na tumalon at sumugod pataas ang ating bida, mabilis at matalim ang galaw, habang buong tapang na sinasalubong ang atake ng dambuhalang ahas, binago ng ating bida ang direksyon ng kanyang atake, mabilis na iwinasiwas ang espada patungo sa kanan at umibabaw sa yuluhan ng dambuhalang halimaw. Isang malakas na paghiwa ang tumama mula sa tuktok ng ulo nito, sumunod ang isang matinding pagtusok sa taas. Ngunit nagulat ang ating bida, tila hindi tinablan ang halimaw sa mga malupit na pag-atake na kanyang ibinigay, isang senyales na may mas malalim pang lihim ang nilalang na ito. Hindi makapaniwala si Kaor at si Jillian sa bilis ng mga pangyayari. Habang nag-aalala sa kalagayan ng ating bida, sambit ni Jillian, kahit na may kasamang mana ang atake, isang maliit na gasgas lang ang nagawa. Kaagad na nagtanong si Kaor, gaano katigas ang mga kaliskis niyon? Hindi inasahan ng ating bida na aatake ang halimaw at tatango pataas. Mabilis itong naglunsad ng isang matinding atake diretso kay Ghislaine. Walang pag-aalinlangan, tumalon at umatras papalayo ang ating bida. Ngunit sa kanyang pag-atras, isang matinding follow-up na atake ang sumunod. Isang makamandag na lason mula sa bibig ng halimaw ang pinakawalan. Sa isang iglap, nagpakita ng mabilis na pag-iisip ang ating bida, agad itong tumalikod at iniwasan ang atake, gamit ang kanyang kapa bilang panangga. Umikot ang ating bida, maglunsad ng isang matinding atake, ngunit sa kanyang pagharap, isang hindi inaasahang atake na naman mula sa itaas ang sumalubong. Mabilis na gumalaw ang buntot ng halimaw, tumusok ito ng diretso kay Ghislaine. Sa kabutihang palad, agad na nasangga ng ating bida ang atake gamit ang kanyang espada. Ngunit dahil sa tindi ng puwersa mula sa itaas, nagkaroon siya ng malaking disbentahe. Tila hindi kayang pigilan ng kanyang lakas ang bigat ng atake. Isang malakas na pagtama sa lupa ang yumanig sa buong paligid, parang hinahaplos ang buong mundo sa lakas ng impact. Napasigaw si Belinda, tinatawag ang kanyang Panginoon, nag-aalala sa kalagayan nito. Masisilayan ang dambuhalang katawan ng ahas, na halos sumakop sa buong lugar. Ang mga mercenaryo sa ilalim ng nilalang ay nag-iwas, pinipilit magtago at magdepensa laban sa mga makakapal na kaliskis nito.
Ang lahat ng mercenaryo ay naging alerto, sinabi ng isang mercenaryo na, "Mag-ingat, at lumaban kayo." Nagtataka ang iba sa laki ng ahas na nasa kanilang harapan. Sumigaw ang isang mercenaryo at sinabi nitong sinisira nito ang lahat. Masisilayan ang dambuhalang haba at bigat ng halimaw, na nagdudulot ng matinding hirap sa mga mercenaryo, upang makaalis sa kanilang kinaroroonan. Ang bawat hakbang ng nilalang ay tila nagpapaalab ng takot at pagkabahala sa bawat isa sa kanila. Sa kabutihang palad, mabilis kumilos ang elite na grupo ng ating bida. Tumungo si Jillian upang buhatin ang mga kabalyero, ang kanyang mga galaw mabilis. Si Belinda naman ay agad na tumulong upang bitbitin ang kanilang mga kasamahan gamit ang matibay niyang lubad. Samantalang si Kaor ay nag-uutos sa kanyang pangkat upang magsagawa ng atake. Halos lahat sila ay naging alerto. Ang ating bida ay nakaupo sa ilalim ng lupang pinapalibutan ng mga batong rune, ang kanyang katawan ay nakasangga pa rin gamit ang espada. Ngunit ang kanyang mga mata ay tila malalim na nag-iisip. Sa paligid, ang hindi mabilang na kalansay ay nakatambak sa ilalim, naririnig ni Ghislaine ang mga sigawan ng kanyang mga kasamahan sa labas. Ang mga ito ay nagsisigaw ng mga hiling na tulong, mga sigaw ng paghahanda, at ang mga tunog ng kanilang mga atake. Halos maririnig din ang pag-alala sa kanilang mga tinig habang patuloy nilang hinahanap ang kanyang kinaroroonan. Habang siya ay nakaluhod, ang kanyang isipan ay naglalakbay, at matapos ang ilang sandali, sa malamig na salita, nawala ang aking pagdududa matapos ko itong makita ng direkta. Nagpatuloy siya, ang halimaw na ito, siya ang tunay na pinuno ng Runestone dito. Sa kanyang harapan, isang napakabagsik na dambuhalang ahas ito ay nagngangalit. Ang matalim nitong mga mata ay nakatutok kay ang ating bida, ang malalakas na siyap nito ay umaabot hanggang sa ilalim ng lupa. Ito ang Bloody Python, nagbabadya ito ng mas malupit na atake. Ang halimaw na iyon ay isa sa mga halimaw na itinuturing naming imposible talunin sa planong ekspedisyon sa kagubatan ng mga halimaw na ito. Karaniwan, siya ay nasa kailaliman ng gubat, kaya hindi ko inasahang makakatagpo ko siya dito. Ang tsansa ng tagumpay ay napakaliit. Ang umatras at maghintay ng ibang pagkakataon ay isang magandang pagpipilian, sambit nito sa sarili habang ginugunita ang kanilang kasasadlakan. Ngunit napatingin ang ating bida sa kanyang hawak na bato, hinawakan niya ito ng mahigpit, at nagwika ng wala na akong oras. Kung sumuko ako ngayon, lahat ng ginawa ko para makarating sa puntong ito ay magiging walang saysay. Tumayo ng matatag ang ating bida, may pananabik sa kanyang muka. Binuksan agad nito ang kanyang ikatlong core habang nakatingin ng matalim sa halimaw na nasa kanyang harapan. Nagsambit ito ng, mas mabuti pang huwag mong harangan ang daraanan ko. Hanggang dito na lang ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo mga Kazans.